Kumbinsido ang COMELEC at ilang kilalang personalidad na matagumpay ang face-off ng mga presidentiable sa Cebu. Lumabas daw kasi ang tunay na ugali at hinanakit ng mga kandidato sa isa't isa. Umaaksyon si Carla Lim.
Mahigit isang oras na antala ang ikalawang yugto ng Pilipinas Debates twenty sixteen. Pero nang magsimula na ito, hindi na nagpaawat ang mga kandidato kahit ang tanong ng mga panelista ginamit nila sa personalan.
Pero nangulimbat ka naman ng pera.
Ikaw, sama-sama kayo eh sa conspiracy.
Sama-sama saan?
Ang tanong ni Philippine Star Editor-in-Chief Ana Marie Pamintuan kay Mayor Rodrigo Duterte ukol sa paggamit ng coal sa pagproduce ng kuryente na nauwi sa pagbanta kay Mar Roxas kaugnay umano sa mabagal na pagtugon noong bagyong Yolanda.
Eh, Mister Roxas, guilty of analysis by paralysis.
Tingin ni Philippine Star Associate Editor Marichu Villanueva, lumabas ang kulay ng mga kandidato lalo na ang tinatagong sama ng loob sa isa't isa.
Oras ko po ito.
Eh, sa tanong pa lang namin, nag, lahat na ng question eh, nag, nag-react yung mga ating presidential candidates, di ba? Kaya nung sila mismo nagtatanungan na, parang naging tame. Samantalang yung first half na kami yung nagtatanong, lahat sila want to talk. So it reached talagang beyond our expectations.
Pero si Bloomberg T V Philippines anchor attorney Tony Abad nakulangan sa performance ng apat na kandidato.
Honestly, I would have wanted a lot more specific issues to be brought to the brought to the table and answered by the candidates, especially on economic policy.
Iba naman ang palagay ng ilang personalidad na matyagang nanood ng tatlong oras na debate.
This is the best debate I have seen. Yung unang debate, boring. Hindi ako nag-enjoy. Ito talagang palaban, naglalaban-laban lahat. Akala ko magsuntukan na nga eh.
<laughs> Hinintay niyo ba?
Naantay ko. <laughs>
Merong substantive mer at saka meron kahit dun sa hindi na naging substantive dahil sa sapawan na ng boses, nakita po natin yung karakter ng mga kandidato. Naging buo yung ating debate.
Ayon sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, sulit ang paghihintay sa tindi ng sagutan ng mga kandidato. Pero ang COMELEC naniniwala na sa kabila ng aberya, naibigay pa rin nito ang debateng hinihintay ng sambayanang Pilipino.
Nagpatuloy naman yung debate at mukha namang uh, maganda ang uh, naging talastasan, ang mga pag-uusap, ang mga uh, sagot. No? Talagang nagkaroon ng isang debate.
Pag-aaralan muli ng COMELEC ang mga naging aberya sa pangalawang debate para paghandaan ang huling presidential debate sa Abril na gagawin sa Pangasinan. Mula Cebu, umaaksyon Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.